Hello sa lahat! Welcome back to my vlog again mga kabady ko! Sa video ito mga kabady ko, magre-repack po tayo ng oxalic. Diba sabi ko nung isang araw, magre-repack ulit ako ng oxalic? <laughs> Ito ng araw na ngayon mga kabady, magre-repack po tayo. <laughs> Halos lahat naman siguro ng mga nanay mga kabady ko alam kung ano at saan ginagamit ang mga oxalic. Siyempre mga kabady ko, ginagamit din ito sa paglalaba at ginagamit din ito pampaputi ng damit. Parang chlorine lang din ito mga kabady ko. Balik tayo dito sa ginagawa ko mga kabady ko. Ngayon iriripak pa rin natin ang oxalic dito mga kabady ko. Tingnan mo to. Ito po yung piso-piso mga kabady ko. Pang piso-piso po yung niriripak ko dito mga kabady. Para pasok po sa bulsa ng lahat. Kaya pag wala kang budget mga kabady ko at mayroon kang napulot na piso, pwede na pambili ng oxalic yun. <laughs> Kaya mahalaga ang piso mga kabady ko. Kaya ingat-ingatan nyo po na mawalan po kayo ng piso. Nako, mga oras na ito mga kabady ko, mga alas dose na ng hating gabi. Pero nagre-repack pa rin tayo ng oxalic. Minsan mga kabady ko, naaabutan po ako ng two A M hang para makatapos po sa pagre-repack. Kaya minsan dyan mga kabady ko, late na rin ako nagigising. Pinaka-late kong magising is uh, alas, alas nuwebe pag wala pong pasok. Mga ex- estudyante ko sa school. Pero pag may pasok naman mga kabady ko, siyempre napipilitan po tayo magising ng maaga. <laughs> Siyempre hahatid pa po natin siya sa school eh. <laughs> Kaya minsan pag nakaramdam pa rin ako ng pagod at antok mga kabady ko, nag-iiglip pa ako pag once na tulog pa si Bunso. Pag may customer, saka sila tatawag, so saka po ako babangon. <laughs> Ay, sa totoo lang mga kabady ko, nakakapagod talaga yung kulang sa tulog. Alam mo nyo, kaya minsan mga kabady ko, pag may pagkakataon at walang customer, nag-iiglip muna ako mga kabady ko kahit saglit laang. At sa time na ito mga kabady ko, nilalagyan po natin ng pangalan ng oxalic, baka mabenta ng mga customer natin na gawing tawas. <laughs> Patay ang kilikili, nako! Baka masobrahan ng puti ang kilikili nila pag oxalic ang ginawa nilang tawas. <laughs> Kaya kailangan talaga natin sila bigi, lagyan ng pangalan mga kabady ko, baka magkakamali po talaga ang ibang maglag- magbigay. Kasi mayroon ako minsan na customer na mali yung nabenta niya, ay mabuti na lang hindi nagreklamo yung customer na bumili sa kanya. <laughs> Kaya nilalagyan ko talaga ng pangalan, pag oxalic, oxalic, pag tawas, tawas naman. Yun lang nilalagyan ko ng pangalan mga kabady ko kasi magkapareha sila ng mukha. Aba, mukha. Saan nang galing ng mukha dyan? <laughs> Oo nga pala mga kabady ko, yan na po ang tinapos natin sa pagre-repack na dalawang kilo ng oxalic. So medyo madami-dami na rin po yan mga kabady ko. So hanggang dito na lang. Bye-bye!